Oo.
So, mhm.
Kaya dapat po sa umpisa pa lang.
So ito pong E O, pwede pa ho bang i-challenge ito ngayon na ex- ah, executory na, Professor Leyco?
Eh, yung mga mambabatas, yung mga sektor, pwede po silang mag-challenge, pero uh, hindi naman po agaran din ang uh, magiging uh, ano niyan, ang magiging epekto. Sa ngayon po, kung ako ang tatanungin,
Opo. In-
Yan.
eh uh, siguro po hayaan natin ang merkado na magkaroon ng uh, kumbaga yung market uh, price uh, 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 agreements ng mga mamimili at saka nagbebenta.
Oo.
At ngayon naman po, tulungan natin uh, sa pamamagitan po siguro ng uh, purchasing power uh, support sa mga mamimili. Eh, napakahirap po ngayon. Tumaas pa ang uh, kanilang uh, uh, inflation. Uh, mahihirapan po talaga. Hirap. Hara, uh, ramdam na ramdam ng bulsa ng sikmura ng mga mahihirap ang pagtaas ng presyo. Kung kaya po parang sa unang tingin, maganda ang uh, price ceiling, maganda po yan. Pero mukhang uh, sa katotohanan naman po ay uh, mahihirapan tayong ipatupad yan, marami ang masasaktan at mukhang uh, atrasado po ang ating uh, intervention sa bagay na ito.